Ano niyo ba, naiyak siya kanina, nagkukwento kami doon sa may basketball court. Sabi niya, mabigay ko lang lahat kay Papa. Ako naiyak siya kanina. <laughs> Okay, Kuya Ren, halika dito, dali. Mag-wish ka na, kasama si Tito.
Oy, ginubo ko. Ginubo ko.
Yun, magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. At ngayong gabi mga kaibigan, mga kaibigan ay another vlog na naman tayo dahil ay may pa-surprise mga kaibigan kay Buhay Isla Vlog T V na galing sa Coron na walang kaalam-alam si Buhay Isla.
Kaibigan.
Ang dala nila Milarde din si T V mga kaibigan, kakarating lang nila.
Hello, magandang gabi mga kaibigan.
Ito yun, ano sila siya?
Cake.
Oh, di ba nalala mo na eh?
Ha?
At may cake pa mga kaibigan. So na kanina nag-celebrate, akala niya si, ni Buhay Isla yun ang handa. O, may parating din pala mga kaibigan. Ito ang pinaka-surprise.
Kaya lang, pasensya na. Kasi nag, nagkaroon ng problema yung makina.
Oo.
Na-aberya pati ano.
Yun.
Nabadaran dyan nila ni.
Diyan nila, dalhin mo muna to.
So may isa pa nandun mga kaibigan. Ang pinakamabigat na, ay basa.
Dito.
Sige lang, ay.
Basa mo kamot girl, panarapo sa girl, makuanang kuan na.
Yan.
At yun ang kukunin natin.
Patrapo ko kuya.
Nandito. Silipin natin ang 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 paborito ng lahat. Lechon!
Mainit pa. Mainit pa yan.
Ayan. Yun. Ayan. Balot na balot mga kaibigan dahil ay malayo ang biyahe. Galing pa sa bayan ng Coron to isla ng Kanipo. Ayan. So maraming maraming salamat po sa nag-sponsor. So hindi po namin alam yung nag-sponsor kami kung sino mga kaibigan. So pa-surprise mga kaibigan ni Buhay Isla. So yun po, maraming maraming salamat. Makakatikim na po kami ulit ng litson. Matagal-tagal na po.
Pwede makakain?
Pwede po hindi po. Ayan. So ay hindi pa sila mga kaibigan, nasa laot pa sila, nag-aarya pa yon. So pagdating nila surprise, so i-set up na lahat ng mga kaibigan sa bahay. So para pagdating nila, pagpasok na yun doon sa bahay yun ay uh, nandoon na lahat ng handa. So antayin natin sila mamaya at susunduin pa natin mamaya pag hindi sila makapasok. Kasi medyo hibas pero patayb na rin. Ayan.
Ay, ito pa pala.
At yun mga boss.
So yun mga kaibigan, ayan ay dito na tayo sa bahay. Ayan.
Huwag niyo muna daon.
Ayan litson. Asa kay daghang hugaw.
Mga idol, mga idol. Tarong madri sa tunga.
Pangkuhan, bugas.
Dire butang ko dire. Dire dire paduko din na dro, alam bre. Pare ba duko gamay. So yan mga kaibigan ay piniprepare na nila. Ayan. Ayan siga, nagpe-prepare na rin.
Second batch.
Ayan. So puntahan natin mga kaibigan. So hindi mo tayo mag-vlog para hindi tayo mahalata. So sa likod tayo habang naglalakad sila, susunod tayo sa likod. Uh, abang-abang mga kaibigan.
Ang daming tao kaya rin.
Wow! Uy, kape.
Ba't ang daming tao?
Lah, dami tao.
Ano nangyari doon?
Lah!
Kuya, ano nangyari kayo doon?
Ba't ang daming tao?
Ano yan?
Dami magkakape? Ang dami magkakape?
Inalis lang tayo ng hapon?
Ha?
<laughs>
Ang dami tao! Ano yun?
May nag-abang.
Dami nakabang.
Ako nagyaya ng kape.
Kape lang yan.
Kape lang yan! Tara!
May nakikita ko naka
Happy birthday, Kuya Ren! Kuya Ren! Oh, maliit na bagay, Kuya Ren. Happy birthday.
Lubat.
Tara na, tikman na natin. Ha? Uy! Wow! O Kuya Ren, tara, tikman na natin! Hindi namin natatagal yan!
Naluto na yung kandila.
Ito na, may patas, may pananghalian tayo bukas.
Surprise sa mga bay.
Sabi ko, marami na kami nakain bigas dito eh. <laughs> Marami na kami nakonsumong bigas nyo eh. Sagaran. Mm.
Ganon-ganon kayo kalupit.
Bakit?
Kahit sa isla.
Ano? <laughs>
Nagagawa niyo ng paraan yung mga gusto ninyong gawin.
Ayos, kuya. Oo.
Salamat, maraming maraming salamat. Talagang
Narinig ko kasi sabi mo kasi, gusto mo, uh, sawang-sawa na kayo dito sa isda. Gusto niyo naman ng karne. <laughs> Oh, ayan na kuya, karne. Tingin lang natin. Tara na. Tikman mo na. Ate, tadtarin niyo na ate. <laughs> Sino magtatadtad ba niyan? Saan si Tito?
Nalubat. Rick! Rick, battery ng GoPro.
Kuya, Tito!
Battery.
Tara na po!
Dito yung blow the candle.
Hoy, kuya, anong wish mo?
Waka blow ganiya.
Yun. May na po. Lubat po kasi yung GoPro namin.
Oh, sige, kami bahala.
Kuha lang po ng ano, battery.
Oh, yan.
Dali ano eh.
Ah, lubat.
Oh, sige, sige. May battery kayo?
Wala bang battery?
Wala.
Ah, kuha na po.
Okay. Hey, guys. Yan, kuya, minsan lang naman. Pero at least, diba? Memorable yung pagpunta namin dito.
Naluto na.
Ah, Kuya Rin. Oh.
Kasi dito, ito, ikaw dito. Ikaw magpa, ano, kasi mahal na mahal kayo ni Kuya Rain. Alam niyo ba, naiyak siya kanina, nagkukwentuhan kami doon sa may basketball court. Sabi niya, mabigay ko lang lahat kay Papa, tsaka kay Mama. Yun ang silang lakas ko ngayon. Kasi minsan nakaka-experience ako mag-hotel, pumunta sa may aircon, sa mga lugar. Tapos, naiisip ko na sana nararanasan din to ng magulang ko. Kaya pinatayawan niya daw kayo ng malaking bahay. Yun daw talaga yung pinakapangarap niya. Kaya <laughs> nakikita kita ko naiyak siya kanina. <laughs> Okay, Kuya Ren, halika dito, dali. Mag-wish ka na, kasama si Tito.
Okay, sa ano lang, okay lang sa sarili lang.
Oo!
Buhay Isla! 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 Buhay Isla!
Pagpasensyahan mo na. Kailangan lang nakayanan.
Happy birthday! Buhay Isla!
Ayos, oh. Maliit na bagay lang yan, Kuya Rain. Pagsalasaluhan na natin, okay? Pagdamutan mo na yan lang ang aking nabigay. Alright? <laughs> Napakalapit siguro kasi isla to eh. <laughs> Paano nakarating dito yun? <laughs> Yes. Si Janice ang nag-asikaso niya, si Janice. <laughs>
Ma'am, salamat po, salamat po, ma'am.
Alright.
Kuya, tikman mo na kung malutong.
O, sige na, dito. Ikaw na po magtatad. Kayo po bang expert dyan? Ay, mas bata-bata daw. Kuya, kayo nang bahala dyan.
Ito yung lechon mga boss.
Naka-ready na.
Yan mga kaibigan.
Ay, ay, ay. O, Kuya Ren. Tignan na.
Lami kayo. Sorpresa ng ONG FAM.
Surprise mga kaibigan ni Ongpang.
Uy, kuwasan tara na to sa may dito sa may bumba na mo. Nakapatong sa may kuan. Iniksud lang mo ano, namo ko.
Ano sa?
Sa may case.
Ano?
Tagduha ka tara na to.
Ay, ito may pangalan na yung cake. Ikuan mo siya. Ilapit mo. Ilapit mo yung cake ito.
Yung pangalan na nagbigay mga kaibigan.
Ano ganito?
Si Gio Ong.
Bert, kuha na ito, Bert.
Ano nga dala namin?
Nandito na, Bert, ba? Kuha na.
Apa. Yap ko muna.
Tadtad.
First time in my life.
Pero dami na experience yan.
Ganun din, pero uh, malaki yung hiwalay niya.
Yun na.
Uh, purpose na kaya malawak yung hiwalay niya kasi pag lumaban yung isda, hindi kaya pigilan.
Kahit pag, lalo pag malaki, kahit dalawang tao kayo, pag nagbato sa'yo, ano, hindi kaya bumigay. Kaya kailangan malayo. Tapos ang technique nun, tanggal lahat ng katawan mo. Lahat. Minsan napunta lang nila, minsan sa magkabilang dulo.
Pala maging baboy, no? Pagpatay ka niya,
Kasi iba, kumain sila sa gitna. Ganyan. Tapos kumain sila sa gitna, hilahin nila yun. Tatakas sila, tatakas. Yung dulo, gaganon.
Gulat ka, kita mo dalawa magkasama.
Magkasama na. Pag ganun yung
Pero yung bato, yung bato na yun.
sayot ko yun. Nakita mo yung buya mo na ganun. At hindi na nakawala, expect mo na yun mga two hundred pataas. Tao. Sana nga, sana maganda yung oras.
Kaon na mo surbol kayo, Roy. Klingan.
Kaya yung paa.
Hmm, kuha man katulog sa kabuk mo kuha.
fourteen pala yung huli niya. fourteen ba yun?
Ganun? Katorse piraso.
Piraso. San Juan. Amoy lang Juan. Amoy lang Juan.
Kuha, kulingan lang. So, wala to kamera.
Layo man ha. Sige na, tanaw. Umalito si Pat.
Dapat tatlo yan eh.
Hindi kasi mahal kasi napaka-imposible.
Play, no?
Sa eight.
Kapin sa ninay.
Ha?
Imuhan.
Ang
Naka-play man imo ha.
pati lang.
Okay na po, okay na, okay na.
Yun!
Yun!
Mamen.
Yun! Eh, lahat mo na! Lahat mo!
Sausaw, sausawan.
Walang sausawan.
Ano yun?
Namiss ni Kuya ano yan, Kuya
Walang sausawan para ramdam na ramdam.
Namiss ni Kuya ano yan, ni Kuya Lane eh.
Uy, lutong!
Mm, sarap.
Uy.
Sulit, sulit.
Di manalo ang daing natin.
Pagdamo.
Yan, yan, ibutang lang niya ang mga likuran.
Ano mo?
Ano dyan, ano dyan, ano dyan, ka.
May wala na isa dyan. Meron pinapanood, may wala na isang Tupperware.
Minsan lang to.
Yun, kain na. Kain, kain. Grabe.
Luto ah.
Rin na. Sa harapan ang pinaka.
Kain tayo, bay.
Kay Ma'am Janice, maraming maraming salamat po.
Okay lang yun, di ba? Nakuha ka na.
Boss, kain pa tayo.
Kain mga bay.
Kain tayo.
Bye, bye, bye.
Bye, bye.
Bye, bye, kain po.
Tikman na lechon, tikman, tikman.
Kain mga bay.
Kain po.
Kain tayo mga bahay.
Jay, tikim Jay.
Ha?
Tikim mo.
Tikman ko, tikman. Ito, tikman ko.
Kuya naman, ito bagay.
Ito, ito na lang ito. Yan, tikman natin.
Ito ka on.
Hmm.
Oh, na yun.
Labay. Ano?
Sila kuya.
Gokong mo na.
Kuya, kayo.
Ito lang yan.
Mga player rin,
Ay, kain po.
Pati na.
Tikman niyo po.
Pati na. Pati na.
Tingnan mo video.
Kana kalay.
Ha?
Kisses, kumain ka na. Puro balat na lang niga.
Bigyan na naman kami.
Ato ra ata ko plato. Pero naman.
Tingnan mo
Kain namin kuya.
Ayun, ay, malaking ano, lagyan mo para di di ano na.
Solid. Grabe.
Pre, layo na kayo. Tadtarin na natin ito iba.
Di na pa pang jud siya na.
Sige lang po.
Pati na, pati na.
Kayo. Mamaya na po ako.
Ibutang skillet pa bro.
So at yun mga kaibigan ay tapos na tayong kumain sa pa-surprise. Yun mga kaibigan. So sarap ang kain namin dahil surprise si Utol. Ay maraming maraming salamat po Ma'am Janice uh, sa Palitson at sa sa Pam Ong. Maraming maraming salamat po sa kay Sir Gio Ong. So hanggang dito na lang tayo mga kaibigan at maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan at abang-abang mga kaibigan sa ating mga next episode natin bukas, ibang episode na naman tayo mga kaibigan. Ingat po palagi dyan and God bless.